Close to five hundred medical missions na po nagagawa namin. Non-stop po yan. Magandang umaga po! Ah, pasalamat po tayo kay uh, Kagawad uh, Wilmer at saka kay Kagawad uh, Lansang. Makukulit yung mga yan. Pupunta sa aking opisina dahil um, kailangan na kailangan talaga ng mga ganitong programa sa barangay, no?
Salamat po, Mayora, sa misyon na ito. Malaking tulong po sa amin. Maraming maraming salamat po.
Pag nag-issue ng reseta si doktor sa R H U, para makuha niyo po ang gamot, pupunta pa ng City Hall. Doble pagod. So ngayon, August, binaba ko na lahat ng gamot sa mga R H Us ngayon. So, pwede na po nyo doon makuha. Hindi na kailangan lumayo. Kanina, magandang balita, yung, ah, kahapon, na ipasa na ng ko-, konseho yung pinangako ko, pinangako namin na itataas ang cash gift ng senior citizen.
Ang nagsulong po ng ordinansang yon originally si Councilor Ricky Jolaso na inamendahan po ni Councilor Emmy Ladera. Kaya sila po yung talagang pasalamatan natin. So kahapon, finally, na-approve na po ng konseho. So effective this year, siyempre po, sa blessing po ni Mayor Susan, lahat po ng mga lolo, lola po natin, yung dating five hundred po, tatanggap na po kayo ng dalawang libo. Na po.
Kaya ho, ang dalangin ho namin sa inyo, yung kalusugan ho ninyo, eh wag ho niyong pabayaan, lalo na itong mga lola at lola. Ano po?